10 klase na mga customer na talaga namang mapapamura ka na lang sa sobrang buwisit. Ready ka na ba, kanegosyo? <laughs> Eto, isa-isahin natin yan ha. Sigurado ako, etong mga to, eh talagang present to lahat dyan sa tindahan mo. Number 1, si Boy Gcash. Pero wala namang cash. <laughs> Na-experience nyo ba yan, kanegosyo? Ito yung customer mo na pupunta sa tindahan mo at napakalakas ng loob na magpa-cash in sa'yo. Halimbawa, magpupunta, magpapa-cash in ng 100. Pag naipasok mo na, sa kanya sasabihin, "Kuys, mamaya ko na lang ibibigay yung bayad ah. Nakalimutan ko pala yung wallet ko, wala pala akong dalang pera. Pero mamaya babalik ko rin kaagad ah." Para ka nabudol ba, 'di ba? Wala namang palang dalang cash. Ang lakas-lakas ng loob magpa-cash in. Yan si Boy Gcash, pero walang dalang cash. Okay, kaya ngayon mga kanegosyo, ginagawa na po namin ditong diskarte sa tindahan namin. Eh kapag ka magpapa-cash in, bago namin isend yung kanilang mga pinapa-cash in, eh sinisingil na kagad namin para na sa ganun makasigurado kami na talagang magbabayad tong taong to. <laughs> Okay.
Tsaka ano, safety din kasi kung pa isa-isang daan lang, okay lang, di ba, kahit mamaya niya pa. Eh, paano kung nagpa-cash in pala?
Kahit hindi ah, kung 100 na ba, malaking bagay na rin yun. Alam nyo, ang daming gumagawa niyan dito, kaya natuto na ako. Eh ba, eto mukhang bubudulin na naman ako nitong customer na to ah. Masingil nga muna. Okay? So, eto si number 2 mga kanegosyo. Sigurado ako nasa tindahan mo rin to. Si Papalit, na hindi lang 3 beses magpapalit sa tindahan mo, kundi 5 beses o higit pa sa isang araw. Hindi naman bumibili. Punta ng punta, kuya, papabarya nga ako nito, kuya.
Oh, yes.
Kuya, papalit nga ako nito, pambayad lang sa tricycle, wala kasing barya yung tricycle. 'Di ba? Yung problema niya, pinasa pa sa'yo. Ginawa pang problema mo yung problema niya. 'Di ba? Kadalasan naman, eto mga to, nagsusugal lang. Kinakailangan ng barya. 'Di ba? Papalit ng papalit hanggang sa ikaw maubusan ka na ng barya. Kaya kayo mga kanegosyo, maging mautak rin kayo. Kung mautak yung mga customer nyo, utakan nyo rin. Pangatlo, ito naman po si Boy Kulang. 'Diba?
Kulang sa pag-iisip.
Na-experience nyo yan? 'Diba? Kulang sa pag-iisip. No, hindi. Ito yung palaging kulang yung perang dala. Yung ang lakas ng loob magtututuro ng mga gusto niyang bilhin sa tindahan mo. Pagkatapos, sa oras na bayaran, paghawak niya na yung mga produkto na pinagtututuro niya sa tindahan mo, pag naglabas ng pera, ay kulang pala ng 5 piso, ay kulang pala ng 20. Pakilista mo na lang pre, babalik ko rin bukas. Diba? Yan si Boy Kulang. Diba? Nakakadala.
Pero alam mo, feeling ko ano eh, sinasadya.
Modus yun, oo.
Modus. Kasi ako na-experience din naman natin lahat na maging customer eh. Parang ako pag pupunta ako sa tindahan, at the back of my mind, kinocompute ko na yan eh kung ano yung mga nakuha ko eh. Alam ko kung susobra ako o hindi eh.
Oo, matitigas mukha naman kasi ako noon, kahit ngayon, kasi ngayon bumibili pa rin naman ako sa ibang tindahan eh.
Nahihiya ako, nagko-compute na talaga ako sa isip ko kung magkano ba abutin ng pinamili ko. Tapos, syempre, nakakahiya kapag kakulang yung pera mo. Kaya ang diskarte, kapag kakulang yung pera mo, syempre papabawasan mo yung binili mo. Eh, itong mga si Boy kulang, di ba? Pinalista yung mga kulang niya at malupit doon, baka hiritan ka pa ulit. Hihirit pa ng dagdag sa pinamili niya. So, number 4. Eto si Boy Hiram Bote. Yung sa tuwing bibili siya sa tindahan mo, halimbawa soft drinks o kaya alak, ayaw magpa-deposito. Gusto, hiram na lang ng bote. Hiramin ko na lang yung bote, dyan lang naman ako eh. Susoli ko rin to bukas. Huwag mo na akong depositohan para ka namang hindi, ano eh, taga dito lang, kapitbahay naman kita eh, di ba?
Kapitbahay.
Yung hihiritan ka ng ganyan, tas mapapakamot ulo ka na lang, di ba?
May litanya na yan eh. Oh.
May script na yan eh, di ba? Mapapakamot ulo ka na lang, wala ka na magawa kundi pinagbibigyan mo lang. Ang problema, naipon na naipon yung bote sa bahay nila, di ba? Yung tipong ikaw na yung pupunta doon sa bahay nila para sunduin mo yung mga bote. Na kung pwede lang umuwi mag-isa yung mga bote mo sa tindahan mo, eh ginawa na nila. Wala na, natenga na yung mga bote mo. Ilang buwan na lumipas, nando na. Hanggang, eto, baka na-experience nyo to ha, pinupuntahan nyo na talaga doon sa bahay ng kumpare mo yung mga bote, di ba?
At take note, pagpunta mo doon, may dala ka ng case.
May dala ka ng case, di ba? Ganun nakarami. Tapos yung tropa mo eh parang ano pa, hindi pa
Sumama pa <laughs>
siya humingi ng pasensya, masama pa loob, di ba? Parang ikaw pa yung mahihiya ngayon, di ba? Na-experience nyo ba yan, mga kanegosyo?
At dahil sa kada magpapadeliver ka, eh, wala kang bote, eh, di deposit ka ng deposit.
So yung instead na tubo mo na, napupunta lang dun sa bote, di ba? Kaya maging ano kayo diyan, matalino rin kayo, maging wise rin kayo, di ba? Ako, diskarte ko kanegosyo kapag may bumibili ng alak, nakita ko na wala siyang dalang bote, automatic na yung presyong sinasabi ko sa kanya, kasama na yung deposito doon. So ganun yung diskarte. Number 5. Ito si Boy Konsensya. Na kapag ka pupunta sa tindahan mo, syempre mangungutang yan. Kapag ka hindi mo pinagbigyan, isasangkalan niya yung pagiging magkaibigan nyo, yung pagiging magtropa nyong dalawa. Pambihira ka naman pare, para namang hindi tayo magkaibigan. Bata pa lang, magkasama na tayong dalawa. Ba, sabay pa tayo nagbabasketball, naliligo tayo sa ilog. Parang isang Red Horse lang, di mo pa ako mapagbigyan. Pambihira ka naman. Ganyan ka na ba ngayon? Nagkatindahan ka lang, yumabang ka na, pare naman. Ganyan ka na pa lang, diba? Eh yun lagi yung bukang bibig niya. Kaya ikaw, syempre, parang ikaw pa mismo yung mahihiya, diba? Parang, oo nga no, magkaibigan nga pala tayo, diba? Kaya kung hindi ka nag-iisip, pagbibigyan mo yung damuho na yun, diba? Hanggang sa yung paninda mo, yung tindahan mo, wala nang kinahinatnan, nalugi na nang dahil sa mga ganyang klase ng tao, diba? Kaya utakan mo.
Naalala mo ba, pare, nung mga panahong Kailangan mo ng tulong. Sino ba tumulong sa'yo?
Oh. <laughs> Oh, di ba kinonsensya ka pa, di ba?
Ako ang nandito para sa'yo.
Nangangailangan ka, puta, naglabas ako ng pera, pare, nagambag ako ng 20 para <laughs> di ba? Eh, mga ganyang mga kanegosyo, labas ang usapan ng pagkakaibigan sa mundo ng pagnenegosyo. Iwasan nyo yung mga ganyan. Dito nga, 'di ba, sabi nga ng mga ibang tao eh, sa negosyo, walang kaikaibigan, walang kapamilya, <laughs> 'di ba? Kaya mga ganyang klase ng tao, out yan. Number 6, si Mahal. Mahal. Hi, Mahal. Hindi mo shota to. Ah. Eto si ate na walang ibang bukang bibig, kundi bakit ang mahal naman sa inyo? Bakit doon kay ano, ganito lang presyo nito? Bakit paninda mo? Sobra ka magpatong, napakamahal dito sa inyo. Di ba mga kanegosyo, may ganyan tayong klase ng customer na palagi namamahalan sa paninda mo, tapos kung sino-sinong tindahan yung tinuturo, sa'yo naman araw-araw bumibili. Di ba? May masabi lang. Alam mo yung mga ganyang customer, yung talagang parang bubusitin ka lang eh. Tapos ang bibilin lang naman sa'yo isang magic sarap. <laughs> Diba? So yun si Ate Mahal na nakakabwisit, ang sarap kutusan.
At ang masama pa dyan, si Ate Mahal, nagre-recruit pa yan, Diyos ko.
<laughs>
Haharangin yung mga kaibigan niya. Yung dito, mahal dito.
Mahal dyan. Kang bibili dyan.
Doon, doon, doon sa kabila. <laughs> Pero siya dito bumibili.
Oo, siya dito bumibili. Tapos yung mga kamaritesan niya dyan, hahatakin niya, chichismisan niya na mahal sa tindahan mo, tapos doon dadalhin sa kabilang tindahan. Diba? Eto, i-share nyo to mga kanegosyo para malaman ng mga kapitbahay mo at mga pinaggagawa nilang kalokohan <laughs> dyan sa tindahan nyo. <laughs> Pampito. Eto si Boy Cash Out. Tapos, hihingi na ng advance yung pera. Magpapa-cash out ng 500. Pre, pa-cash out ako. O sige pre, magkano? Meron akong cash dito. 500 lang. Kunin ko na muna pre. Doon ko na lang isisend sa bahay. Ay hindi, ang diskarte pala niyan. Ganito mga kanegosyo. Papaano pre, paano na muna yung 500 eh. Di naibigay mo na ngayon kasi katropa mo rin eh, kakilala mo eh. Diba? Kadikit bahay nyo lang eh. Pag hawak niya na yung pera, biglang sasabihin sa'yo, pre, doon ko na lang sa bahay sisend kasi hindi pala abot yung internet ko dito sa tindahan ninyo.
Walang internet.
Hindi nasagap dito. Kaya ikaw mapapakamot ulo ka na lang, wala ka nang magawa kasi <laughs> parang tsuhin na yung tingin mo doon. Para ba nabogus ka? Diba? So kamot ulo ka na lang, diba? Antay ka ng hintay, isend niya, puta, lumipas na yung 24 oras hanggang ngayon wala pang laman yung 500 yung GCash mo. Yan si Boy Cash Out. Number 8. Siyempre hindi mawawala sa listahan to. Si Boy Utang. Ito yung customer mo na napakahaba na ng listahan sa tindahan mo, pero napakalakas rin ng loob para dagdagan pa yung utang niya. Diba? Kilala mo yan? O tag mo dyan sa comment section sa baba kung sino yan. Sige, huwag ka matakot. Ako bahala sa'yo.
May customer kang ganyan, di ba? Ang haba-haba ng listahan. Tapos ang lakas ng loob, umutang ulit. Tapos yung inuutang niya, hindi pa ganong biro ah. Yung tipong mga Red Horse Mucho, mga ganyan, di ba?
Ano ko sinabi mo pa?
Yung tipong mga ano, yung ganyan mga inuutang, hindi yung mga dalawang stick, okay lang eh, di ba?
Sangkahang sigarilyo.
Pero ang inuutang, isang kahang sigarilyo, isang mucho, puro pambisyo. Tapos ang halaga ng inuutang nasa 100, 200 piso, di ba? Tapos pagdating sa bayaran, kalahati muna, puta. <laughs> Nakakabwisit yung ganon.
Pagkabayad kalahati, iuutang din on the spot.
<laughs> Oh, di ba? Oo, ang tigas ng mukha mga kanegosyo, di ba? Yung halimbawa yung utang niya inabot ng 1,000, tapos ang babayaran sa'yo makikiusap kung pwede kalahati muna. Pagkaabot na pagkaabot ng bayad, pre, pakuha muna ulit. Putang ina, yung binayad na 500 sa'yo, nabawasan pa.
Hindi, yun din ulit yung halaga ng inutang niya.
<laughs> Nakakabwisit yung ganon. Palayasin mo dito, hindi kita kailangan dito sa tindahan ko. Number 9. Eto mga kanegosyo, mag-ingat kayo dito. Si Boy Modus. Alam nyo kung anong diskarte na itong hayop na to? Ito yung hinayupak na customer na ang lakas ng loob, magbabayad ng 100 piso, pagka sinuklian mo na, since wala kang CCTV sa tindahan mo, sasabihin niya sa'yo, "Oy, ba't kulang yung sukli mo? 1,000 yung binigay ko sa'yo. Bakit eto lang yung sukli mo sa akin?" Diba? So ikaw, matataranta ka ngayon kasi ang pagkakaalam mo, 100 lang yung binayad niya. Tapos halungkat ka ng halungkat sa kaha mo, wala ka namang makitang 1,000 piso.
Kakang.
Diba? Napakahinayupak ng mga ganyang klase ng customer. Ipapulis mo yan kanegosyo. Diba? Para madala yung mga ganyan. Kung ako maka-encounter dito, <laughs> hindi, cut natin yun, no?
<laughs>
Baka <laughs> Okay, so ayun na, iwasan natin yung ganong klase ng customer, palayasin natin yan. Hindi tayo nag-a-acquire ng ganong klase ng mga customer sa tindahan natin.
Mas mabuti pang mawala na yung mga ganyan kaysa pinangangalagaan mo yung mga pinakikisamahan mo pala rather.
Oo, hindi talaga, wag natin pakisamahan yung mga ganon. Okay, so number 10 tayo. Eto, si Boy Sanla. Meron ka bang ganito mga kanegosyo? Dito kasi sa tindahan may gantong klase ng customer eh. Ito yung hindi sari sari store ang tingin niya sa tindahan mo. Kung hindi, pawn shop. Diba? Ginawa kasi Boss Toyo, no?
<laughs>
Ginawa kang ganon, yung tipong araw-araw, iba't ibang klase ng item yung dala niya.
Item?
Isasanla niya sa'yo, pre, kunin mo na to, bigay ko sa'yo, 500 na lang, oh. Ito, itong relo na to, original yan, 5,000 bili ko niya, oh, 500 na lang. Tubusin ko rin to, tubusin ko 700. Diba? <laughs> Matulog. Tindahan ako, hindi ako pawn shop eh, diba? Nagkamali kaya yata ng pinuntahan, pare. <laughs> Yun si Boy Sanla, diba? May ganyan ka bang customer ka negosyo? Nag-e-exist ba itong mga 10 klase ng customer na to sa tindahan mo? Ano pa yung mga customer mo na wala dito sa listahan natin? Comment mo yan sa baba, abangan namin yan, ha? <laughs>